Hello mga inspired, kamusta kayo? Welcome back to my channel. Sa bagay mga inspired, pag-uusapan natin ng ang mga signs na malakas ang karisma mo sa mga lalaki. At kung handa na kayong lahat ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sign sa malakas ang karisma mo sa mga lalaki is nakikinig at sumusunod madalas ang lalaki sa iyo. O pumasok pa dyan ang unang signs na ikaw ay isang klase ng babae na charismatic o malakas ang karisma. Bakit naman ganun ka-inspired? Nakikinig at sumusunod ang lalaki madalas sa akin? Opo, ka-inspired. Kasi may mga tao na mahirap kunin ng pansin. May mga tao na halos ayaw sumunod, mahirap mapasunod. Pero dahil sa charming ka, attractive ka, charismatic ka, ay nakukuha mo ang pansin nila. Nakukuha mo ang focus nila. At higit sa lahat, napapasunod mo sila na hindi nagagawa ng iba. Eh, ka-inspired, paano ba ako magiging charismatic? Alam niyo mga ka-inspired, may mga babae na sadyang pinanganak sa mundong ito na taglay o gift ang pagiging charismatic o pagkakaroon ng karisma. Kaya naman, maswerte sila. Naniniwala ko maswerte sila. Kasi, ano yun eh, talaga namang advantage mo yun sa iba. Tulad lang nga lang niyan, yung iba, yung ibang babae hindi pinapakinggan. Yung ibang babae, hindi sinusunod. Pero ikaw, sinusunod ka. Napapasunod mo sila dahil lang sa makarisma ka. Eh, paano nga maging charismatic ka, inspired? Paano ka magkakaroon ng karisma? Kailangan unang-una sa lahat, pinaniniwalaan ko at pinag-aralan ko, magkaroon ka muna ng kumpiyansa, paniniwala sa sarili mo. Magkaroon ka ng lakas ng loob. At dapat ka-inspired, hindi ka mahiyain. Walang charismatic na mahiyain. At laging duwag, laging takot, hindi ganon. O limbawa, masasabi mo ba ng isang tao, isang babae ay makarisma kung siya ay takot magsalita sa harap ng maraming tao? Pautal-utal? O kaya naman eh, para bang hindi alam yung sasabihin niya? Charismatic ba yun sa'yo? Charismatic ka ba pag ganon? O tingnan mo yung ibang babae. Yung ibang babae, aminin man natin, real talk lang, hindi naman sila ganun kaganda. Hindi naman sila ganun ka-attractive. Pero bakit ang daming nakikinig sa kanila? Yung mga vlogger, yung mga artista, yung mga celebrity, yung mga speaker, yung mga coach na babae. Lahat ba sila magaganda? Hindi rin naman, di ba? Eh bakit ang dami ng followers, ang dami ng subscribers, ang daming humahanga sa kanila, ang daming nakikinig at sumusunod sa kanila, hindi man sila ganun kaganda tulad ng iba, yung ibang babae. Sapagkat kay inspired, may karisma sila. Charismatic sila. Una sa lahat, pansinin nyo, ang lakas ng loob nila magsalita sa harap ng maraming tao.
Kaya, unang-una sa lahat, kung gusto mo maging charismatic, huwag kang puro hiya. Huwag kang puro takot. Pag may naiisip ka, pag may idea ka, pag may opinion ka, pag may suggestion ka, pag may plano ka, sabihin mo sa kanila, sa mga mapagkakatiwalaan mo. Diba? Yan. Pangalawa, kailangan the way ka magsalita, the way ka kumilos, maglakad, pumorma, makisama sa tao. Maraming paraan para maging charismatic ka o tumaas ang karisma mo. Maging mabait ka sa tao. Matuto kang makisama. Maging mapagbigay ka. Maging matagumpay ka. Yan, ka-inspire. Kasi, yung iba sa inyo, maganda lang. Yung iba sa inyo, sexy lang, makinis lang, maputi lang, maganda lang, maganda ka lang. Pero, kulang ka naman sa karisma. Kasi maganda ka nga, pero kulang ka naman sa personality. Yun nga, nahihiya ka palagi. Di ba? At kung yan ang nararanasan mo, yung mga lalaki nakikinig sa'yo. Kadalasan, yung mga lalaki sumusunod sa'yo. Isa lang ibig sabihin yan, malakas ang karisma mo. Nakukuha mo ang pansin nila. Nakukuha mo ang isip at puso nila. Napapasunod mo sila. Kapangyarihan yan. Pwede ka maging leader, charismatic leader, sa mga bagay na talaga naman totoo. Bagay na napapansin mo kapag ikaw talaga namang malakas ang karisma sa mga kalalakihan, ka-inspire. At na pangalawang senyales, mga ka-inspired, na malakas ang karisma mo sa mga lalaki is madaling nagkakagusto ang lalaki sa'yo. Yan ang pangalawa, ka-inspired, na totoo. Totoong totoo yan. Pag ikaw ay charismatic na babae, madaling nahuhulog sa'yo ang isang lalaki. Di ba? Minsan nga nagtataka yung iba sa inyo eh. Minsan nga nagtatanong pa kayo sa lalaki, bakit mo ako nagustuhan? Bakit ako yung nagustuhan mo? Ang dami-dami naman dyan, dami-daming magaganda, dami-daming sexy. Bakit ako yung nililigawan mo? Eh kasi nga yung lalaki may nakita sa'yo na hindi niya nakita sa iba. Para sa akin, medyo magkaibang pagiging attractive at charismatic eh. Kasi yung pagiging attractive, more on sa panlabas na kaanyuan eh. Pero yung charismatic, lahat na yan. Sa looks, sa ugali mo, diba? Sa personality mo. Eh bakit yung iba sa inyo nagtataka din, di ba? Real talk lang, hindi ka naman ganun kaganda. Real talk lang, hindi ka naman ganun ka-sexy. Hindi ka naman ganun kayaman. Hindi ka naman sikat. Hindi ganun kakinis ang balat mo, hindi ka ganun kaputi. Bakit ang daming nanliligaw sa'yo? Bakit ang daming, sabihin natin, nagkakagusto sa'yo, umaaligid sa'yo, dumidiskarte sa'yo, at handang makinig at sumunod nga sa'yo? Kasi nga charismatic ka. Diba? Yung iba nga, diba, halos kakausap pa lang sa lalaki.
Di ba? Kakakilala nyo pa lang. Pinakilala ka ng kaibigan mo sa kanya o nakilala mo siya sa ganito. Para bang ano kagad, attractive na attractive ka kagad sa kanya. Para bang lagi kang kinakausap agad. Parang gusto kagad ligawan ka. Yung iba nagtatapat kagad sa'yo. Madaling nagkagusto ang lalaki sa'yo. Kasi ang pagiging charismatic ay talaga namang nakukuha mo kagad yung loob ng tao. Hindi naman lahat ng lalaki nakukuha sa pagiging maganda lang eh. Maganda lang yung babae. Hindi naman lahat ng lalaki ganun. Yung ibang lalaki, tumitingin pa rin sa personality. Kaya kung papagandahin mo ang itsura mo, pagandahin mo rin ang personality mo. At higit sa lahat, lakasan mo ang loob mo. Maging kumpiyansa ka sapagkat ka-inspired. Ang pagiging confident ng isang babae, ang isa pinakakapangyarihan niya upang siya ay maging charismatic. Kapag ikaw ay naging confident, ay talaga naman, maraming makakapansin sa'yo, maraming magkakagusto sa'yo, maraming susunod sa'yo, at maraming manliligaw sa'yo sa isang mga sikreto, sa isang mga signs. Na isa kang babaeng may malakas na karisma o charismatic ka, madaling nagkakagusto sa'yo yung lalaki, nagugulat ka na lang dahil ganun sila sa'yo. At ang pangatlong signs, mga inspired, na malakas ang karisma mo sa mga lalaki, sumasaya ang lalaki kapag ikaw ang kausap o kasama niya. Yung pangatlo ka-inspired. Napapansin mo rin ba yan na pag ang lalaki ay ikaw ang kausap o kasama, ay para bang ang saya niya, ang saya nila. Lumiligaya sila pag ikaw ang kausap o kasama. O kung ang boyfriend mo, ang asawa mo, pag ikaw ang kasama, pag ikaw ang kausap, lagi siyang masaya. Kung single ka, yung kaibigan mo o yung manliligaw mo, pag nagde-date kayo, pag lumalabas kayo, pag kausap ka niya sa call o sa personal, pag kasama ka niya, di po ba't ang saya niya? Nagtataka ka, bakit baliw na baliw, baliw na baliw siya sa'yo? Nagtataka ka, bakit ganun ang pinapakita niya sa'yo? Eh kasi nga, charismatic ka. Makarisma ka. Eh ganun yan. Iniisip mo, ano kaya nakita sa akin ito? Ano kaya nakain ito? Ginayuma ko ba to? Ano kayang ano nito? Ano kayang trip nito? Baka pinagtitripan lang ako nito. Bakit kaya sobrang ano sa akin to? Sobrang in love na in love sa akin to. Titingin ka ngayon sa salamin. Normal lang naman, di naman ako kamukha ni Marian Rivera o ni Jane De Leon. Eh, bakit kaya parang lahat handa niyang gawin para sa akin? Kasi nga, malakas ang karisma mo. Kaya ka-inspired, lagi nyo lang gawin yung mga tips ko sa inyo. Bukod sa mag-self-improve ka, magpaganda ka, Ayusin mo yung ugali mo at higit sa lahat, maging kumpiyansa ka at ayusin mo ang pakikisama mo sa kapwa mo. Palagi kang ngumiti, matuto ka magpatawa, ayusin mo yung sense of humor mo. At higit sa lahat, ayusin mo yung forma mo at amoy mo. At ang lalaki ay laging talaga mang ma-attract sa'yo. Tataas ang karisma mo, dadami manliligaw mo, marami magkagusto sa'yo, at makakapamili ka pa. Kung may partner ka na, mas lalo siyang mai-inlove sa'yo. Mas lalo siyang ma-addict sa'yo. Mas lalo siyang mababaliw sa'yo. At higit sa lahat, di ka niya matitiis at lagi siyang maghahabol sa'yo. Sa mga sikreto, advantage ng isang babaeng may karisma. Signs na talaga ng isang lalaki ay talaga mang na-attract sa'yo. Sa mga signs, ka-inspired, na ikaw ang klase ng babae na may malakas na karisma. At ang pang-apat na signs, mga ka-inspired, na malakas ang karisma mo sa mga lalaki is, mabilis mong makuha ang tiwala ng lalaki. Ng pang-apat, ka-inspired, mabilis silang nagtitiwala sa'yo. Kasi magaan ang loob nila sa'yo. Makukuha mo kagad yung kalooban nila. Yung iba, hirap na hirap na makuha yung tiwala nila. Pero ikaw, nagtitiwala kagad sila sa'yo. Kasi, maayos ka makisama. Kasi, mabait ka. Magandang personality mo, magandang ugali mo, kaya naman malakas ang karisma mo at nakukuha mo kagad ang tiwala nila. Ganyan ba ang napapansin mo? Ganyan ba ang nararanasan mo kadalasan sa buhay mo? Pagdating sa mga lalaki, nakukuha mo kagad ang tiwala nila. Diba nga, napapasunod mo nga eh. Nakikinig nga sila sa'yo eh. Nakukuha mo ang tiwala nila. Kaya kung ikaw isang klase ng, sabihin nating social media influencer, vlogger, TikToker, o sa Facebook ka man, o saan ka man, madami kang followers, lalo na mga kalalakihan dahil nakukuha nila ang tiwala, nakukuha mo ang tiwala nila. Na alam nilang may mapupulot sila sa'yo, alam nilang may mapapala sila kapag ikaw ay finollow nila o sinubscribe nila. Isa yun sa mga talaga mga advantage ng mga babae na may karisma. Kaya naman ka-inspire, kung yan ang nararanasan mo, napapansin mo, ibig sabihin lang yan, napakaswerte mo sapagkat ka-inspired. Hindi lahat ng babae may ganyan. Yung ibang babae, di naman sa kawawa. Mag-self-improve lang kayo. Makakamit nyo rin ang karisma niyan. Ang pagiging charismatic. Huwag kayong mawala ng pag-asa kung feeling nyo hindi kayo charismatic. Huwag kayong mawala ng pag-asa kung feeling nyo wala kayong karisma. Sapagkat ka-inspired, lahat ng bagay ay napapanahon. Lahat ng bagay ay pwedeng pag-aralan. Lahat ng bagay talaga naman pwedeng pagsikapan. Magtiyaga ka sa sarili mo at ayusin mo ang personality mo. Lahat ng bagay ay pwedeng makamit sa pamamagitan ng tiyaga at determinasyon. At maniwala ka sa Diyos, maniwala ka sa sarili mo na magiging talaga namang attractive ka, makarisma ka pagdating ng panahon. Magtiyaga ka, mag-self-improve ka, at maraming lalaki mapapansin sa'yo at magiging charismatic ka. Bagay na totoo sapagkat ka-inspired, lahat ng bagay na pinaghirapan sa mundong ito ay talaga namang deserve mo, lalo na kung ito ay pinaghirapan mo. Sa isa mga signs na mga lalaki ay talaga namang na-attract sa'yo. At isa sa mga signs na ikaw ay may babae na klase na may malakas na karisma sa kanila, sa amin, ka-inspired.
At naman namang signs mga ka-inspired na charismatic ka o malakas ang karisma mo sa mga lalaki is palagi may nag-iisip, humahanap at kumakausap sa iyong lalaki. Yan ang panlima at pinakahuli ka-inspired. Sa pinakatotoo at pinakalegit sa lahat, pinakasinyales talaga ng mga lalaki ay laging hinahanap ka, iniisip ka, at laging na-attract sa'yo, gusto kang kausapin. At gustong ikaw ay maging bahagi ng buhay nila. Diba? Kung hindi ka charismatic, hindi ka nga isipin yan eh. Hindi ka nga papansinin yan eh. Kung mababa ang karisma mo sa kanila, hindi ka hahanapin yan. Kung hindi ka attractive, kung hindi ka charismatic sa mga mata nila, gugustuhin nila ka-inspired mag-focus lang sa iba, pero kinakausap ka pa. Nagtataka ka nga, di ba, ba't lagi kang kinakausap? Palagi kang tinitext, palagi kang chinachat, minsan tinatawagan ka pa. Minsan niyayaya ka pang lumabas, magkita kayo sa labas, kumain kayo sa labas. Palaging naiisip ang kalagayan mo. Minsan nareregaluhan ka pa. Iniisip kung anong gusto mo, hinahanap ka pa, tinatanong ka pa sa mga kaibigan mo. At kahit matagal ka mag-reply, message pa rin siya ng message sa'yo. At minsan kahit iniiwasan mo siya, di mo siya in-entertain, di ka nagpapakita ng interest sa kanya, palagi pa rin siya nakikipag-usap sa'yo. Talaga naman ka-inspired. Nararanasan mo bang ganyan? O minsan sa buhay mo nakaranas ka ng ganyan, na may mga lalaki o isang lalaki na napakakulit, napakakulit pagdating sa'yo. Isang lalaki, talaga namang palagi kang hinahanap, palagi kang kinukulit, palagi kang kinakausap, lagi kang iniisip, laging concern sa'yo, laging gustong mag-update sa'yo, at laging hinahanap ka ka-inspired. So yun sa mga signs na ikaw ay isang charismatic na babae, may malakas na karisma para sa kanila. Siguro, meron kang personality na talaga mang higit sa iba. Ano ba yan? Ugali mo ba yan? Mabuting puso ba yan? Mabangong amoy mo ba yan? Magandang buhok mo? Palangiti ka ba? Positibo ka ba? At talaga namang maganda ka rin ba? Sa yun sa mga signs ka-inspired. Kapag nakita mo, ay ikaw ay klase ng babae na malakas ang karisma sa mga kalalakihan ka-inspired. So mas mo lang po na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise. Pakimessage lang po ako sa aking Facebook, pakihanap lang po yung profile picture ko, pakichat lang po ako at ako mismo magre-reply at kakausap sa inyo, pag-usapan natin inyong mga problema sa pag-ibig o relationship. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!